Ito ang katibayan ng sumpaan ni Maine Mendoza at Alden Richards sa publiko. Pagkatapos nga kumalat ang napakaraming issue tungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards nitong mga nakaraang araw, marami naman ang nagtataka kung bakit ngayon ay ayaw pa rin nilang maniwala at ayaw tanggapin ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards na napakarami naman talagang resibo ang pinanghahawakan ng buong A D N. Isa na nga dito ang isang liham ni Maine Mendoza patungkol kay Alden Richards. Sinabi niya dito, si Alden, mahal niya ako, yun lang naman eh. Dahil buong buhay ko dinadasal ko lang lagi sa Diyos na sana makahanap ako ng isang tao na makakasama ko panghabang buhay at yung mamahalin ako ng totoo, si Alden yun. Ayan nga ang nakalap na mensahe ni Maine Mendoza na nagpapatunay sa resibo ng relasyon nila ni Alden Richards. Ngunit ang tanong, bakit marami pa rin ang sumisira sa kanila? Ito ay ang mga taong gustong magpabagsak sa kanila. Matagal na kasi itong nagiging issue dahil isa si Alden Richards at Maine Mendoza sa pinakasikat na artista sa buong Pilipinas. Kaya kahit ano ay gagawin nito para mabagsak lamang sila.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Baby, won't you call me baby? I just wanna love you, baby, let me love you. I just need a taste.